Guys, naalala niyo pa ba to? Itong lalaki na to, ito yung lalaki na talagang punong salita ng mga ralista sa Maynila.
Hindi ako nagkulong.
So talagang totoo, may katotohanan sinasabi niya na kapag na normal na mamamayang Pilipino, mahirap, eh napakadaling paratnan ng subpina.
Hindi ako nagkulong. Pero wag mo tayo magsaya kasi ipapatawag pa ako ulit.
Ngunit pag malalaking tao, kilala, no, may influensya sa gobyerno, napakadaming proseso para lang mapatawag o mabigyan ng leksyon, ano?
Eh, ganoon pala. Mas mabilis padalhan ng subpina at warrant ang kagaya nating mga ordinaryong Pilipino kaysa dun sa mga putang inang magnanakaw kaya nila Martin Romualdez, nila Zaldy Co.
Pero kapag ordinary, eh talagang simpleng-simple lang gawa ng paraan. Automatic kulong agad, di ba?
Zaldy Co, Martin Romualdez, B B M, kung inaakala mo na mapapatahimik mo ako dahil sa warrant of arrest o subpina, nagkakamali ka dyan.
So talagang may point tayo, may point yung sinasabi nitong lalaki na to. Talagang paprobe ka sa akin, takang uh, boses ng mamamayang Pilipino sa panahon ngayon.
Hanggat buhay ako, kahit nasa loob ako ng kulungan, bibirahin ko pa rin kayo mga politiko, kayo mga magnanakaw kayo. Tandaan niyo yan. Yan si Remulla, hindi yan pwedeng maging ombudsman. Kasi bayaran yan at tupa si Boying Remulla. Hindi pwedeng maging ombudsman ng isang politiko o isang bayaran gaya ni Boying Remulla. Tapos papaupuin mo sa ombudsman sino si Remulla? Para ano? Para wala nang humadlang sa lahat ng plano nilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Mapapadali ang pag-impeach kay Sara. Mapapadali ang lahat ng pagnanakaw nila. Yan ang plano niya kung bakit gusto niya magpa-appoint siya sa ombudsman. Yang si Remulla.